Dahil nahirap kami makatulog, nag-decide na ako bumili ng lampshade or auto L E D light kung tawagin. Perfect din to sa mga takot mag-off ng ilaw kapag natutulog. Advisable din kasi ng doktor na kapag matutulog ay dapat naka-off ang ilaw at gumamit na lamang ng night lamp. Ang safe din ito dahil hindi siya umiinit kahit lagpas twenty-four hours nang naka-open. At di sa experience ko, ang ganda nito gamitin bilang night lamp dahil talagang nakaka-relax. Pwede rin to magamit sa indoor places like bedrooms, children's bedroom, kitchen, hallways, stairways, closets, at marami pang iba. At no need na natin ng switch para mag-on ito, all we need to do is i-plug in at automatic mag-open na siya. At ito pa, kapag kailangan mong bumangon sa gabi para uminom ng tubig or magpunta sa restroom, hindi mo na need i-on ang main lights dahil kahit auto L E D light lang ang gamit natin, maaninag na natin ang floor na dadaanan natin. At hindi na rin natin maistorbo yung mga kasama natin na natutulog. Kung bet mo nga rin, nasa yellow basket lang yung link ng shop kung saan ko siya in-order. Or comment down below para sa shop link. So yun lang muna for today. Bye!